Maraming tao ang iniisip na kapag may hearing loss, sa tenga lang ang problema. Pero minsan, nasa nerve, cochlea o pati brain ang tunay na sanhi ng hearing loss. At kapag hindi ito nakita kagad, mauubos ang pera, tatagal ang recovery at dodoble ang pagod sa maling treatment. Kaya today, pag-usapan natin kung bakit critical ang M R I at C T scan sa tamang diagnosis ng pasyente. Hindi sapat ang audiogram para makita ang buong picture ng hearing loss. May mga bagay na hindi maririnig ng beep test pero malinaw na makikita natin sa imaging. At kapag malinaw ang nakikita natin sa loob ng tenga at sa nerve, mas tama ang plano at mas kakaunti ang nasasayang na oras at appointments. C T scan. Ang C T scan ay para sa structure ng tenga. Ang C T scan ay parang x-ray na ultra-detailed. Dito natin makikita kung normal ba ang hugis ng cochlea, kumpleto ba ang turns nito, may ossification ba, may butas ba o kulang ba ang buto, o kung may structural na medyo kakaiba sa ating paningin. Kapag hindi ito nagawa, may risk na ma-miss natin ang kondisyon na pupwedeng magpahirap sa surgery na magre-resulta sa mas mahabang operation time, mas maraming follow-ups, at dagdag gastos at adjustment para sa pasyente. Kaya mahalaga ang C T scan para maiwasan ang mga surprises na makikita natin na pupwedeng kumain ng oras at budget ng pasyente. M R I para sa hearing nerve at soft tissues. Kung ang C T ay para sa buto, ang M R I naman ay parang camera para sa hearing nerve, cochlear nerve size, brainstem pathway, at higit sa lahat sa internal auditory canal. Dito makikita natin kung present ba ang cochlear nerve, isang napakahalagang factor para tayo ay makarinig. Kapag maliit, mahina, or absent ang nerve, iba ang treatment plan na kailangan nating gawin. At kung wala tayong M R I, mas mataas ang posibilidad na gumastos ang pasyente sa hearing aid or hearing implant na hindi magbibigay ng benepisyo, na hahantong sa pangmatagalang pagkapagod at frustration. Kailan nire-request ang M R I or C T scan? Karaniwan, ino-order ito kapag biglang nabingi ang pasyente, mas malala ang isang tenga compared sa isa, may speech delay ang bata, walang response sa O A E or A B R, nagpaplanong magpa-cochlear implant o may kasamang vertigo or imbalance ang paghina ng pandinig. Kapag nadidelay ang imaging, tatagal din ang diagnosis at para sa mga bata, bawat buwang lumilipas ay mahalaga para sa kanilang brain development. Kaya bawat delay, mas mahirap habulin ang kanilang speech and language development. Ibig sabihin, mas matagal ang therapy at mas malaki ang gastos habang lumalayo sa ideal window of success. Bakit mahalaga ang imaging sa cochlear implant planning? Bago ang cochlear implant, ginagamitan natin ng imaging para makita kung buo ba ang cochlea, present ba ang cochlear nerve, may fibrosis ba or ossification sa basal turn, at kung kaya bang ma-insert ng buo ang electrode.
Kung sakaling hindi akma ang electrode length or may unexpected obstruction, pumapangit ang insertion, humihina ang performance at dumadami ang programming visit ng pasyente. Pero sa tamang imaging, mas predictable ang surgery, mas mabilis ang activation, at mas stable ang long-term outcome ng pasyente, which saves us time, effort, and unnecessary expenses. M R I at C T scan ay hindi basta-basta. Hindi lang sila extra test. Sila ang nagbibigay ng tunay na blueprint ng tenga at nerve. Kapag malinaw ang blueprint, malinaw din ang plano, less mistakes, less pagod, less gastos, at mas mataas ang chances of hearing. Kung may M R I o C T scan ka na, i-comment kung bakit ni-request ng E N T or audiologist. Follow and subscribe. Bukas, pag-uusapan naman natin kung bakit red flag o kung ano-ano mga red flag pagdating sa asymmetrical hearing loss.